Iba na lang ako. Alfred ka sa akin, Kuya Alfred.
No. Kaya nyo ba ito? Meron ba kayo nito? Sanay ako sa ganito.
Tayo kay Barney.
Gabi naman dyan. Kitang-kita na yung hita mo laki-laki. Oh, mano-manong kayod. Kumakayod dito ng sampung buong niyog.
Nakakatakot na Barney.
Isang oras. Hmm. Bili kayo dito ng niyog, libre kayod. Galing Marinduque. Dami natatapon.
Buha.
Against the light yan.
No?
Kita yung
Ano yan?
maliwanag likod.
Alin?
Dito.
Hmm.
O. Le.
Wala yan.
Me. Go. Le. Do. O.
Nakaharang ako sa ano? Sikat.
A. A. Mare. No. Ale.
Ano?
Me. Me.
Ano? Oh, oh. Itong gagatan, oh. Oh, ito ang gagatan.
Lang.
Kamansi.
Ano na?
Sa Marinduque, kamansi dalong yan. Sa Bicol, ug-ug. Pampalaki din ito ng katawan, oh.
Kaya hindi siya namamatay dito, no? Kasi di ba, Oo.
Mano-mano itong kayod.
Lo.
Kaya nyo yan? Hindi nyo kaya yan.
Ayaw mo dyan, akin yan.
Dalawang buong niyog. Isang kilong ba- karning baboy.
Uy, okay. Ito nga. Kita mo na.
Hmm, tama na yan.
Ah.
Tama na yan pang Reels at saka pang YouTube.
Tama na. Ano to buksan?
Salamat po sa inyong lahat.
Pinutin mo yung ano, ayan.
Oh.
Ano mo na? Lang, tingin.